Dahil umuulan, umorder na lang ako ng accessories sa T R C via online. Ang inorder natin ay yung kaya nating ikabit. Itong clutch arm, tapos itong clutch cable holder. Ang problema, nadoble yung aking order. Napalitan ko na pala siya, ito yon. So, ang gagawin ko, papamigay ko na lang to, itong isa, para sa mga rider. Ewan ko lang kung kasya siguro ito ng F I man or carburetor. Parang pares lang naman yata yung bracket ng clutch. Kaya ipapamigay ko na lang. I-share nyo itong video na to, tapos mag-comment kayo sa baba. Yung pinakamagandang comment na magugustuhan ko, ayun yung pipiliin ko, bibigyan ko nito. Siyempre, papalitan natin ng stock na lang, isang pyesa na lang, itong clutch arm. So, baklasin na natin. Mukhang kayang-kaya naman na natin to. Hindi natin kailangan dalhin sa mekaniko. Alright, parang bike lang naman to. So, ito yung kakabit natin. Siyempre, yung pulley C N C ng T R C. Alam niyo naman tong ating motor na to, mapapansin niyo, flat seat, ito, lahat. Ayan ang hitsura niya sa personal. Parang ano lang, no? Medyo may arte lang siya ng konti. Oh. Kakabit na natin tong ating clutch arm. Pero ang gagamitin pa din natin ay itong stock na tornilyo. Bibili lang tayo ng C N C bolt na silver kakulay nito. So, ang diskarte, laluwagin nyo muna to, oh, para mahatak niyo yung cable. Shoot nyo lang yan ganyan. Tapos meron naman yung hiwa sa gitna. Same lang ng stock. Tapos saka nyo isushoot. And then ito naman, hindi nga lang bumagay kasi iba yung kulay. Bibili na lang tayo ng C N C bolt na silver para bumagay naman. Tapos saka nyo ito ibabalik. Yan, para hatak na hatak na siya. Tapos pag dito, kita nyo naman to, clutch. Dapat yan, parang may spring na bumabalik. Higpitan nyo na lang siya para nakapix na. So ayan, katulad na sinabi ko kanina, i-share nyo lang tong video na to at mapapunta sa inyo tong T R C na clutch holder C N C katulad nito.